Hi, nasa kwarto na ako mga ka-baby loves. Pero ang silaw ng kwarto ko, tinan mo. Pero huwag kayo maano sa kalat ha. Ayan. Hmm. Nandyan kaagad yung ano, araw kasi. Ang silaw-silaw, grabe. Galing pa naman ako sa ano, nagkapaghatid na ako. Paantok lang ako, konti. Tulog ako, pero sobrang silaw. Tignan mo naman ang araw. Tag na muntag, Diyos ko, ayan oh. Ano ko nga yung kurtina. Para mag-dim light ako. Masyadong masakit sa ano. Masyadong masakit sa masyadong masakit sa mata. Tulog pa si Katana. Miss ko nga eh. Maya-maya nandito na yan, maggugulo na yan. Yung tita niyang bully, nandun na sa school. Hinatid ko na. Six ang pasok, exam lang. Alas dose daw ang out niya. Magulo pa tong kwarto ko. Di pa ako nakalilinis. Maya-maya pa ako maglilinis pagka nandito na si Tana. Ngayon kasi pahinga muna ako. Pero nakainom na ako ng gamot. Di pa ako hihiga kasi nga. Baka ma-appendix ako. Maya-maya konti. Kwentuhan tayo. Taba ko na. Ah, kasi ko. Diba? Gusto ko nang mag-gym, mag-zumba. Ito naman, dalawa na ang ano ko.